Anong gagawin mo dito?
Kun ano an akon tatrabahoon.
Bakit may dala-dala kayong ID sa senior?
Magpapagawa ako ng ano.
Online registration.
Oo.
Ah, magpaparehistro kayo online.
Oo.
Para saan naman yan?
Para ngadto igbaw, para hiton mga kuan at ak ID.
Magkakaroon kayo ng pensyon.
Para may-ada ko pensyon.
Oh, sige. Gagawa natin yan. Online registration para sa kanyang senior citizen. May anak kayo?
Wala.
Asawa?
Wala.
Ay, sino ang kasama nyo sa bahay?
Wala.
Wala, kayo lang mag-isa.
Opo.
Paano kayo, yung pagkain nyo, paano nyo kinukuha?
Humihingi ako ng akon adopted.
Ay, may adopted kayo.
Oo, binibili ko ng bigas.
Paano pag walang ibinigay sa inyo na pera, yung adopted nyo?
Nanghihingi ako ng pagkain doon sa baybay.
Ah, doon sa palengke, doon kayo nanghihingi.
Oo.
Sige, mamaya, gawan muna kita ng kuan, online registration para dito sa senior citizen mo, para maka-avail ka ng mga benefits nila.
Opo.
Tapos, ihahatid kita mamaya sa bahay nyo. Titingnan ko kung ano yung maitutulong natin. Ano?
Opo.
Ito na yung pinagawa nyo. Ito.
Salamat.
ID. Tapos nandito yung mga documents mo. Ito yung pinagawa niya. Online yan. Online registration. Ayan. Kumpleto na yan lahat. Ipapasa mo na lang yan sa barangay.
Ah, ito na yung senior.
Itong ID mo, ilagay mo sa wallet mo para hindi mahulog.
Opo.
Ayan.
Bayad.
Okay na, wag nyo nang bayaran.
Ayaw gad, ayaw.
Hindi na. Libre ko na yan sa'yo. Yan ang tulong ko sa'yo.
Ayaw gad, nakakaawa naman sa'yo.
Hindi na, okay lang yan. Ipambili nyo na lang ng pagkain nyo.
Papasahe pa.
Oo, sige. So guys, ito nga yung bahay ni Lola. Ayan.
Sobrang dilim doon papasok sa bahay niya. Ayan lang ang kanyang ilaw sa labas. Nandun siya. Binubuksan niya yung kanyang bahay. Ito yung bahay ni Lola, guys. Ayan. Ah, dyan ka nag-aano.
Dinhi la nakaturog dinhi.
Ikaw lang mag-isa dito.
Opo.
Ayan. Maliit lang yung bahay niya. Sino yung nagpatayo ng bahay niyo?
Kanan na akon hirani dida nga balay.
Yung malapit na bahay dyan.
Opo.
Naawa sa inyo.
Opo, naawa sa akin.
Ayun yung saingan nyo.
Opo.
So, ayan guys. Ayan ang sitwasyon ni Lola.
Anak it pangahoy.
Ano yung kahoy yung ano nyo?
Opo.
Yung tawag doon? Yung ginagamit nyo sa pagluluto, kahoy?
Kahoy, hindi uling.
Hindi kayo nag-aano, hindi kayo bumibili ng uling?
Hindi, wala man ko pera. Ang binibili ko ng pera, binibili ko lang ng bigas.
Hindi ka ba na ano dito, naboboring, ganon, mag-isa ka lang?
Naboboring nga. Naglalakad-lakad ako doon, dito sa kuan. Labas. Pagpupunta ko dito, kumakain ako. Pagkukuan na, labas ako. Pagkukuan na, pagkaturog na la ang gab-i.
Yan yung application niya.